Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang recent game lang ng Barangay Ginebra at ito ay kontra sa kupunan ng Meralco Bolts. Do or die game to mga ropa ng quarterfinals. Dahil dito sa game na to, all one ang standings at dalawang panalo lang ang kailangan mangyari dito sa playoffs na to. At dito nga sa game na to mga ropa, naging monster mode si Justin Brownlee para i-boost ang pagkapanalo ng Barangay Ginebra at umabante na sa semifinals ng Commissioner's Cup at ang kakaharapin nila ay ang Northport Batang Pier. Sobrang ganda nga ng performance ng Barangay Ginebra dito sa game na to mga ropa. Halos lahat ng players sila ay nag-contribute sa panalo kontra sa kupunan ng Meralco Bolts. At dito nga sa game na to mga ropa, tinambakan na ng kupunan ng Meralco Bolts sa kupunan ng Barangay Ginebra ng 13 puntos at sa uli mga ropa, nakambak pa yan ang kupunan ng Barangay Ginebra at naipanalo pa ang game. Lumamang pa sila doon sa may dulo. At dahil nga sa pambihirang comeback na to ng kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa, sila na nga ang papasok sa semifinals. Talo na nga ay nanalo pa ang kupunan ng Barangay Ginebra. Gumaan na yung never say die spirit dito ng kupunan ng Barangay. Ngayon mga ropa, isa-isahin at himay-himayin natin ang ginamit ng diskarte dito ni Coach Tim Cone para sa huli, manalo pa ang kupunan ng Barangay at umabante nga sa may semifinals sa Commissioner's Cup. Ito ang game analysis at breakdown. Barangay Ginebra kontra sa kupunan ng Meralco Bolts, do or die game. Simulan na natin to. Okay game. Dito muna tayo magsimula sa starting five na ginamit ni Coach Tim Cone dito sa game na to mga ropa. Siyempre, starting point guard niya dyan si Scottie Thompson. Shooting guard niya dyan si Stephen Holt. Ang kanyang small forward dito mga ropa ay si Justin Brownlee. Ang kanyang power forward dito ay si Troy Rosario. At ang starting center dito mga ropa ay si Japeth Aguilar. Take note muna natin na ginamit na depensa ng kupunan ng Meralco Bolts kontra sa kupunan ng Barangay Ginebra. Naka-zone defense dyan ang kupunan ng Meralco Bolts mga ropa. Kitang-kita natin dito sa position na to. At dito nga sa possession na to ng kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa, si Justin Brownlee ang nagmamando ng bola para sa kupunan ng Barangay. Ang ginawa ni JB32 dito mga ropa, inatake niya penetration sa depensa ng kupunan ng Meralco. Kitang-kita natin na nag-react dito ang depensa ng kupunan ng Meralco. Sabay kick out niya ng bola dito sa may 3-pointer kay Scottie Thompson. Ngayon mga ropa, nag-close out naman dyan ang kupunan ng Meralco. Yun nga lang, huli na ang lahat. Enough separation na nagawa dyan ni Scottie Thompson. Sabi ko nga sa inyo mga ropa, naka-zone defense nga kasi dyan ang kupunan ng Meralco. Kaya naging ganito ang outcome ng opensa dito ng kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa. 3-pointer kay Scottie Thompson, basket is good. At doon sa kabilang banda naman mga ropa, dito naman tayo sa possession ng kupunan ng Meralco Bolts. I-take note naman natin dito ang depensa ang ginagamit ng kupunan ng Barangay. Naka-zone defense din sila dyan against sa opensa ng kupunan ng Meralco Bolts. Kaya sa pagkakataon na to mga ropa, pag-swing ng bola doon sa may left side corner, kitang-kita natin dito na si Chris Banchero, walang bantay siya dyan kasi nga nag-zone defense ang kupunan ng Barangay dito sa side na to. Atake ni Chris Banchero dyan mga ropa, sumabay naman dyan si Scottie Thompson. Yun nga lang mga ropa, huli na ang lahat. Dahil naipukol na ni Chris Banchero ang tira dyan, basket's good naman yan para kay Chris Banchero. At sumunod na possession dito ng kupunan ng Meralco Bolts. Sabi ko nga sa inyo mga ropa, naka-zone defense ang kupunan ng Barangay. At sa possession na to mga ropa, kitang-kita natin dito na hindi fully nakapag-close out dito si JB32. Kung nakapag-close out siya dyan mga ropa, hindi sana makakapasok dito ang opensa ng kupunan ng Meralco. Pero aware din kasi si JB32 mga ropa na pwedeng i-kick out yung bola dito sa may 3-pointer, kaya naging ganyan ang response niya sa may depensa.
Pero ang tendency outcome niyan mga ropa, parang naging one-on-one defense lang yan. At na-overpower dito ang depensa ni Scottie Thompson mga ropa, na naig dyan ang opensa ng kupunan ng Meralco Bolts. Kaya ang resulta niyan mga ropa, tendency outcome niyan, 2 points para sa kupunan ng Meralco Bolts. Sabi ko nga sa inyo mga ropa, tinambakan ng kupunan ng Meralco Bolts ang kupunan ng Barangay Ginebra dito sa may unang parte ng laro. Kaya sa pagkakataon na to mga ropa, bulusok talaga sa opensa ang kupunan ng Meralco. Doon naman sa huli mga ropa, kinambak yan ng kupunan ng Barangay Ginebra. At pagkatapos naman ito mga ropa, transition defense sa kupunan ng Barangay. Naiwan dito ang transition defense sa kupunan ng Barangay. Nanaig dito ang fast break ng kupunan ng Meralco Bolts. Kaya ang tendency outcome niyan mga ropa, easy 2 points para sa kupunan ng Meralco. At pagkatapos na pagkatapos pa niyan, back to back dito, nakakuha pa ng 3-pointer dyan ang kupunan ng Meralco Bolts. Basket is good para sa kanila. Buti na lang mga ropa, kahit papaano ay may pamatay sunog dyan ang kupunan ng Barangay sa opensa ng kupunan ng Meralco. Sa pagkakataon na to mga ropa, good penetration ang ginawa ni Justin Brownlee. Mag-isa lang siya dyan mga ropa, basket is good para kay JB32. At sinundan pa to mga ropa, 3-pointer naman dito ni Stephen Holt. Paano nga ba nangyari na na-open si Stephen Holt sa may 3-point area na yan mga ropa? Sa pagkakataon na to mga ropa, si JB32 may hawak dito sa may mid-range. Favorite spot niyan mga ropa. Ang ginawang respond dito ng kupunan ng Meralco ay nag-send sila ng double team kay Justin Brownlee. At dyan sa double team na yan mga ropa, na-anticipate agad yan ni Justin Brownlee. Kaya pinasa niya yung bola. Ibig sabihin may isang open man. At ang open man nga na yun mga ropa ay si Stephen Holt.
Man.
Sinubukan naman mag-close out yan ang kupunan ng Meralco Bolts, pero huli na ang lahat. Basket is good para kay Stephen Holt. Easy money sa kanya sa may long range. Pero sabi ko nga sa inyo mga ropa, dito sa first quarter na naig dito ang opensa ng kupunan ng Meralco Bolts. Ang nakita kong butas dito para sa kupunan ng Barangay Ginebra ay yung zone defense nila, hindi mahigpit or hindi nila nape-pressure yung opensa ng kupunan ng Meralco.
Ko.
Kitang-kita natin dito mga ropa, naka-zone defense nga sila dyan, pero tong player na to ng kupunan ng Meralco, ang dali silang napasok, ang daling napasok na penetrate ang kanilang zone defense. Ibig sabihin mga ropa, hindi mahigpit yung zone defense na ginagawa ng kupunan ng Barangay sa pagkakataon na to doon sa may ilalim. Easy 2 points para sa kupunan ng Meralco Bolts, basket is good. At ito ba mga ropa, pasa lang sa gitna ng kupunan ng Meralco Bolts, walang bantay dyan.
At
Sabay atake sa core defense sa may zone defense sa kupunan ng Barangay. Kitang-kita natin dito mga ropa, hindi yan naharangan ng kupunan ng Barangay Ginebra kahit na naka-zone defense sila sa may loob. Tendency outcome nito mga ropa, easy 2 points na naman para sa kupunan ng Meralco. At ito ba mga ropa, another one, nakatira na naman sa loob ang kupunan ng Meralco dito mga ropa.
ko.
Buti na nga lang nagmintes. Pero yung offensive rebound mga ropa ay nakuha pa rin ang kupunan ng Meralco Bolts dito. Sabay pukol ng 3-pointer dito ni Chris Newsome. At ang 3-pointer naman ni Chris Newsome dito mga ropa ay pumasok para sa kanya. Basket is good. At ito ba mga ropa, good penetration na naman ang ginawa dito ng kupunan ng Meralco. Kitang-kita natin dito mga ropa na hindi talaga maharangan ng kupunan ng Barangay Ginebra ng zone defense sila yung pag-atake dito ng kupunan ng Meralco. Another 2 points para sa kupunan ng Meralco Bolts. Basket is good.
At nakapukol
Pa sila ng 3-pointer dito mga ropa. Basket is good para sa kupunan ng Meralco. Kaya sa pagkakataon talaga na to mga ropa dito sa unang yugto ng game, 32-19 ang score, lamang agad ng 13 puntos dyan ang koponan ng Meralco Bolts. Itong 13 points sa kalamangan ng koponan ng Meralco Bolts mga ropa, crucial na kalamangan na to kasi sobrang higpit at ganda ng laban na to kasi nga do or die game to. Maganda na yung nakauna sa kalamangan mga ropa kaysa naghahabol sa puntos. Yun nga lang mga ropa, ang nilamangan nila sa puntos ay kupunan ng Barangay Ginebra na may never say die spirit. Ngayon mga ropa, lamangan ng 13 points dito ang kupunan ng Meralco Bolts. Ang ginawang respond naman dito ng kupunan ng Barangay Ginebra ay nagpunta sila sa go-to guy nila na si Justin Brownlee. Sa pagkakataon na to mga ropa, si JB32 nga may hawak ng bola dito para sa kupunan ng Barangay Ginebra.
Lee.
1-on-1 lang to mga ropa, walang play-play to. At nagpunta si JB32 dito sa kanyang specialty na mid-range jumper. Basket is good yan para kay Justin Brownlee. At sabi ko nga sa inyo mga ropa, naka-zone defense dyan ang kupunan ng Meralco Bolts. Kitang-kita natin dito mga ropa sa pag-penetrate sa depensa ni Justin Brownlee. Dalawang players agad na kupunan ng Meralco ang na-attract niya dyan. At ang gandang pwesto naman ang ginawa dito ni Maverick Ahanmisi para mapasahan siya ni JB32 doon sa may ilalim. Easy 2 points para kay Maverick Ahanmisi. At sa pagkakataon na to mga ropa, nakaspread ang depensa ng kupunan ng Meralco Bolts.
E.
Naka-atake dyan si Ralph Cu. At sa atake na ni Ralph Cu mga ropa, successful penetration naman yan dahil nakapagpundar siya dyan ng 2 points, basket is good. At sumunod nito mga ropa, si Justin Brownlee ulit na may hawak ng bola para sa kupunan ng Barangay. At sa pagkakataon na to mga ropa, kitang-kita natin dito na nakaspread out ang depensa ng kupunan ng Meralco Bolts. Nakaspread out yan mga ropa kasi yung positioning ng players dito ng kupunan ng Barangay, sinasadya nila yan mga ropa para magkaroon ng isolation dito si Justin Brownlee, para magkaroon siya ng opportunity dito na hindi magkaroon ng help defense sa kupunan ng Meralco Bolts against sa kanya. At sa pagkakataon na yan mga ropa, successful naman to dahil tong isolation na to ay binirada ni Justin Brownlee, nakakuha siya dyan ng 2 points, basket is good. At another one mga ropa, kitang-kita natin dito, another isolation na naman dito ang ginawa ng kupunan ng Barangay Ginebra para kay Justin Brownlee.
Good.
1-on-1 lang mga ropa doon sa may ilalim at ang gandang move ang ginawa dito ni Justin Brownlee, basket is good na naman para sa kanya. At dyan pa mga ropa, nagbintas ng tira ni Justin Brownlee pero yung offensive rebound ay napasa kamay ni Stephen Holt. Basket is good, easy 2 points para kay Stephen Holt. Kaya sa pagkakataon na yan mga ropa, pagpunta nila kay Justin Brownlee sa go-to guy nila, nahabol na nila kaagad yung score ng kupunan ng Meralco Bolts. 38-37 ang score, isang puntos na lang ang kalamangan dyan ng kupunan ng Meralco. At dahil sa 3-pointer na to ni Stephen Holt mga ropa, dito na officially nakakambak ang kupunan ng Barangay Ginebra.
Ko.
Lumamang na sila dahil sa 3-pointer na to ni Stephen Holt. Tuwang-tuwa dyan ang mga fans sa loob ng arena sa pagkambak na to ng kupunan ng Barangay Ginebra at sa bulusok sa opensa na to nila. At sa pagkakataon na to mga ropa, si RJ Abarrientos naman ang tumirada ng 3-pointer dito. Hindi na magkamayaw ang fans sa loob ng Ynares Arena dahil nga sa bulusok ng opensa ng kupunan ng Barangay. Basket is good para kay RJ Abarrientos. At pagkatapos yan mga ropa, back to back to. Possession ulit ng kupunan ng Barangay Ginebra dito. This time mga ropa, si Ralph Cu naman ang tumirada dito para sa kupunan ng Barangay. Harap-harapan niyang tinirahan ang depensa ng kupunan ng Meralco Bolts sa may 3-pointer. Shooters bounce nga nangyari dito kay Ralph Cu mga ropa, pero yung 3-pointer na yan ay pumasok para kay Ralph Cu. Kaya ang tendency outcome nito mga ropa, lumamang na dyan ang kupunan ng Barangay. At dahil sa 3-pointer na ni Ralph Cu mga ropa, ang score na dito tumataginting na 66-58. 8 points bigla ang naging kalamangan dito ng Barangay.
Naghabol sila from 13 points. This time, lamang na sila ng 8 points.
Pero si Chris
Newsome mga ropa doon sa kabilang banda sa Meralco Bolts, hindi papayag dito na magkaroon ng tambakan dito sa may do or die game. Nakakuha siya dyan ng fast break points at may kasama pa yung foul. Basket is good. Pero doon sa kabilang banda mga ropa, si Maverick Ahanmisi agara naman sumagot ng kanyang teardrops. Basket is good din yan para kay Maverick Ahanmisi. At dito sa endgame mga ropa, dito sa fourth quarter, dito na nagpupuka ng dalawang kupunan. Sa pagkakataon na to mga ropa, nakakuha ng 3-pointer dyan ang kupunan ng Meralco Bolts. Basket is good. At sa kabilang banda naman mga ropa, ang go-to guy ng kupunan ng Barangay Ginebra na si Justin Brownlee. Penetration sa depensa dito ng kupunan ng Meralco. Kahit may close out dyan ang kupunan ng Meralco mga ropa, baliwala yan kay Justin Brownlee. Nakakuha siya dyan ng 2 points. Basket is good, easy money. At doon sa possession ng kupunan ng Meralco mga ropa, bumawi sila dyan against sa opensa ni Justin Brownlee. Nakapagpundar din sila ng 2 points dito. Sabi ko nga sa inyo mga ropa, sagutan na, bakbakan na, pukpukan na ang dalawang kupunan dito sa may fourth quarter. Yun nga lang mga ropa, dito sa kabilang banda mga ropa, si Stephen Holt ay nakapukol ng 3-pointer. Sa 3-pointer na to ni Stephen Holt mga ropa, good penetration ang ginawa ni Justin Brownlee dito para ma-attract ang core defense sa kupunan ng Meralco Bolts. At dahil dyan mga ropa, tendency outcome yan. Open si Stephen Holt dito sa may right side corner 3-pointer.
Pinukol
Stephen Holt ang 3-pointer na yan mga ropa, basket is good. At dahil dyan mga ropa, wala nang 5 minuto na titira dito sa fourth quarter sa may game. 78-74 ang score. Lamang dyan ang kupunan ng Barangay Ginebra ng 4 na puntos against sa Meralco. Crucial moment na nga to. At sinundan pa yan mga ropa dito sa possession na to ng kupunan ng Barangay Ginebra. Si RJ Abarrientos na nagmamando ng bola. Sinitan siya ng screen dito ni Japeth Aguilar. Signature play yan ang kupunan ng Barangay Ginebra. Pick and roll play ang ginawa dito ni RJ Abarrientos at the same time ni Japeth Aguilar. Nag-roll na si Japeth Aguilar papunta doon sa may ring. At ang gandang pass ang ginawa dito ni RJ Abarrientos para kay Japeth Aguilar. Good connection to. At ang nangyari dyan mga ropa, tendency outcome niyan. Alley-oop play pala yun mga ropa. Slam dunk ni Japeth Aguilar. Tuwang-tuwa ang mga fans sa loob ng arena ng kupunan ng barangay. At sinundan pa yan mga ropa again si RJ Abarrientos ulit ang may hawak ng bola dito sa may ibabaw.
ay
At ang nangyari dito mga ropa, walang kaabog-abog. Pumukol si RJ Abarrientos ng crucial 3-pointer. At yung crucial 3-pointer na yan mga ropa ay pumasok para kay RJ Abarrientos. Sa pagkakataon na yan mga ropa, unti-unting lumayo sa punto sa kupunan ng Barangay Ginebra. At dahil sa 3-pointer na yan mga ropa, yung mga fans sa loob ng arena nagkakagulo na. Sa senaryo na to mga ropa, 83-76 na ang score, nauubos na ang oras dyan. At possession ulit dito ng kupunan ng Barangay Ginebra. This time si Justin Brownlee naman ang umatake dito para sa kupunan ng Barangay. At sa penetration na to ni Justin Brownlee mga ropa, good penetration to. Pumasok ang tira ni Justin Brownlee at may kasama pang foul. Dahil dyan mga ropa, ang score 86-76. Paubos na ang oras, matapos na ang game. Tuwang-tuwa ang mga fans ng kupunan ng Barangay.
2
2 minuto na nga lang natitira dito sa game mga ropa at nakakuha pa ng slam dunk dyan si Japeth Aguilar. Bulusok talaga sa opensa dito ang kupunan ng Barangay. Sumagot naman dyan ang kupunan ng Meralco. Yun nga lang mga ropa, possession ulit dito ng kupunan ng Barangay Ginebra.
Isang minuto mahigit na lang ang natitira dito sa game at walang kaabog-abog, mga ropa, si Stephen Holt. Pinukula ng 3-pointer dito ang depensa ng kupunan ng Meralco. At yung 3-pointer lang kay Stephen Holt, mga ropa, ay basket is good. Easy money ang long range bomb para sa kanya, no problem. Sinubukan pa sana kumamak dito ng kupunan ng Meralco Bolts, mga ropa, pero hindi na nila kinaya yan. Ang ending, mga ropa, sa bulusok ng opensa ng kupunan ng Barangay Ginebra doon sa may dulo, nanalo sila at tinalo nila ang kupunan ng Meralco Bolts sa do or die game.
Nagtapos
Sa score ng 94-87 ng game na to, mga ropa, abante na sa semifinal sa kupunan ng Barangay Ginebra sa napakagandang game nila na to kontra sa kupunan ng Meralco Bolts. Ngayon, mga ropa, ano masasabi nyo sa game na to ng kupunan ng Barangay Ginebra against sa kupunan ng Meralco Bolts?
ngayon
Abante na sila sa semifinals at sa tingin nyo, mga ropa, ano ang inyong prediction?
best of
7 series yun, mga ropa, kontra sa kupunan ng Northport. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.